Mayong hapon, mga idol, ug sa atong mga viewers diha ug sa atong mga solid nga mga supporters. So karon, mga idol, diha meron diri sa ANHS Ayungon kay naghulat mi diri og mamuhi ang mga estudyante, mga idol. Ug di akong mga kauban po diri, mga idol, oh. Og taas kayo mo ang pila diri, mga idol. Haba ang pila, mga idol, oh. Kay ubay-ubay gumi naghulat diri, mga idol. Ang uban namong mga kauban ani, mga idol, nagrubing-rubing ra pod sila. So kami, mga idol, ga tipid mi sa among gasolina, nagpila mi diri, naniguro mi nga masakyan jud mi og pasahero nga mga estudyante. So mintras gahulat mi diri, gaulo istorya akong mga kauban diri para malingaw sila nga gahulat sa mga estudyante. Og di asilo akong amigo, oh, nga taga Anibong po ni siya. O shout out sa atong mga viewers diya o shout out sa mga pedicab driver diya tanan bisan asa nga lugar. Maayong hapon niyo mga idol o diya meron diri sa Ayungon and salamat.